Muli nga nag-viral sa social media ngayon ang video ni Diwata na kung saan naging emosyonal ito habang ibinabahagi ang kanyang buhay. Dito ay naikwento ni Diwata ang mga panahong nangangalakal pa lamang siya. Dito nga ay naranasan niya kung paano lait-laitin na kahit di umano'y nagtatrabaho siya na marangal ay marami pa ring tao ang nangungutya sa kanya at patuloy na nalalait sa kanya. Maraming diskriminasyon umano ang naranasan ni Diwata habang siya ay nakikipaglaban na marangal sa buhay. Kaya naman, marami nga sa mga netizens ang naantig matapos nga nilang mapanood ang emosyonal na video nga kay Diwata, na kasalukuyan ay sikat na sikat na ngayon at kilalang kilala na ang kanyang negosyo na Diwata Pares Overload. Panoorin nga ang nasabing interview.
Alam, alam mo yung naiyak ako pero ayaw ko sanang umiyak kasi ang pangit ko sa camera kaya iniwasan ko umiyak. Ayun, yung karanasan sa buhay siguro na parang hirap ibalik. Alam mo yung nangangalakal ako tapos wala ka namang ginagawang masama. Lahat na ng diskriminasyon na sa akin na alam mo yung nilalaban ko yung sarili ko. Tapos kalakal lang naman yung hinahanap natin para mabuhay, mabuhay ako. Tapos lahat ng taong diskriminasyon sa iyo, yung lahat na lalaitin ka, parang hirap, parang kung, kung maaari sana, ayoko na sana kang ibalik yun. Yun yung mga, yun yung mga hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Nakakaiyak. Paus ako, sorry.
Sa kabila nga ng mga diskriminasyon kay Diwata noon, tila nga nagkaroon nga ng bunga ang kanyang pagsisikap. Dahil ngayon, sikat na sikat nga ngayon siya sa social media, maging ang kanyang negosyo na Diwata Pares Overload ay patuloy pa rin dinadayo at dinadagsa ng libo-libong mga gustong matikman na kanyang mga luto. Dagsaan din ang mga vloggers na gustong i-feature si Diwata. Marami ngayon sa social media ang nais nga makilala si Diwata dahil nga sa kanyang Diwata Pares Overload, na kung saan ayon pa nga kay Diwata, ang nais niya lamang ay makapagpasaya at magbigay nga ng trabaho sa ilan niyang kapwa Pilipino. Ano ang masasabi niyo rito? Mag-iwan na ng komento sa comment section.